Oh, ay di solar. Ata nga solar nga na dyan. Napay di banger. Oh, di mo di dam. Baka matinnag ti cellphone ko, awanan. Ayun na. Buso-buso, mapagpalang araw sa atin lahat. To this vlog ay pupunta po tayo sa dam dito sa San Roque. Kaya tara lang. Paunegan. Paunegan, paunegan, mga kaparisyan. <laughs> Oh, pauli. Ala. Tagi ka na eh. Kita niyo, mga kaparisyan. Oh, lala, mayat tayan, mayat, mayat tayan may, mga kaparisyan, kas makita yo, nature. Oh. <laughs> Okay, ne. Damo gay babbalay pay toy. Nga nga kalding na, may babbalay na. Ati di damon ni, mga kaparisyan. Oh, makita yaw. Pintas dito. Dam. <laughs> Alo, walang tidalan pa ito na, hindi pa nga nasimento. Pintas na ito na eh. Wala. Bantayan na, mga kaparisyan. Oh, di mo bantay dyan. Aja di solar mo na eh. Oh. Kalding, galaw. Kami, sa kami damon ni, mga kaparisyan. Tas makita yo mga mabaak, <laughs> dam. San Roque Dam. Kabubuteng mo ito. Dito, pwedeng maligo daw. Dito. Ayun, oh, may naliligo. Nagkukuryente ata yun ang tao. Ay. Oh. Mga kalding, oh. Bigbigat. Mayat na yun, matinnag ka tsaka, oh. Oh.
Ay. Dali Francis Parisien. Mulay. Kalding ni. At ito, inay. Oh, napintas ti ka na yan. Ate, adi, yun di, adi mo di solar na eh. Oh, adi di solar. Ata nga solar ka na dyan. Napa di banger. Oh, di mo di dam. Baka matinag ti cellphone ko, wala yun. Ayun na, yun yan. Oh. Pigsa talaga, di, dalo yun na eh. Ay, dalo. Kuano na eh. Oh. Ayan. Oh. Solar. Kahit dito, may bahay dito pala, oh, sa gilid ng dito, oh. Oh. May bahay pala dito, oh. Ano? Oh, paano, mga kaparisyan, hanggang dito na lang. Merci beaucoup, agyaman, nalpasen.